Oh, diba? Kita rito, oh, ne.
Ayan yung kita dito sa, ano, sa baba niyo.
Oo, sa overlooking doon. Sa taas. Kung habang tayo naglalakbay.
Bibigyan mo nga,
Teka lang. Punta ka na doon na.
Malulubat ako ba Ben?
Oh, video niya kami.
Ay, siya nga ano. Wala, sige.
Kuya.
At ay hingal, hingal din.
Atas ako dun. Oh, atas ako. Atas ka na kuya. Akat ka na din. Yeah!
Ay, narito yung ano.
Kita kuya, video.
Narito, narito.
O, sige, sige.
Ah, tabi.
Game na, kita ba yung view sa likod namin? Kaya nung tayo magpunta.
Tabi. Ano ba? Ayun ba? Tanggalin ko muna yung ulo, kantong. Ah. Sabi mo maigi yung ulo ah.
Ito ba yung falls?
Yung para sa kabila, no? Ah, sa bag mo. Puno na dito eh.
Kuya, ako na yung cellphone ko. Thank you. I-charge muna tayo. Salamat.
Parang ma'am, para kang walang pinagbabago.
Ken! Punta na rito, Ken! At gagamitin nila tong ano, spot dito. Punta na rito.
Ito pare.
At tara na!
Ate, sama ko.
Malulubot na ako.
Remember.
Ninyo yan. Basta may kakayanan pa pong bumaba dito sa aming falls.
Normal lang tayo.
Go.
Video nga yan.
Ay, edit naman yung sounds na, no?
<laughs>
Kaya kaya yun hanggang doon, te.
Kita kami yung view, ano?
Alam mo, ang level yun ng ano, ano ating binaba?
Kita ba yung background, Toy?
Opo.
Ayun na ba yun?
Ah! Aakitin mo. Yun yung level yung ating binaba.
Ang taas mo.
Oh, kaya pala pagod na pagod na.
Pwede nang lumipad.
Yan, lumipad. Ewan ko lang kung dito sa taas sa baba ka pa.
Kaya I love you.
Na,
Magkikita pa rin tayo dun.
Okay na.
Welcome to Hulugan Falls! Ikaw din.
Welcome to Hulugan Falls!
Welcome to
Asan yung, asan yung Hulugan Falls?
Sabay-sabay.
Oh, one more time. One, two, three. Welcome to Hulugan Falls!
Welcome to Hulugan Falls.
Ah. Pandanan.
Punta tayo sa isang water. Punta pa tayo dun sa isa pang waterfalls. Unfortunately, malulobat na ako. ten percent na lang. Sana umabot pa para makuha ko yung magandang waterfalls. Mga ganyan. Dumaan ka na.
Mga parang dry-dry.
Ano nga falls ito, kuya? Talay. Ito ang Talay Falls.
Mga mga doble sila. Ah, meron pa sa taas din?
Yan yung pinakamaganda.
Ah.
Ayun lang, oh, ayun lang, ibabaw na yan.
Nakatago. Oo.
Talay Falls yata ito ka na ano. Talay Falls.
At paano ako dito? Bakit bakit ako dito?
Bumili ang daan.
Wala kuya, pasaksak nga muna ng cellphone. <laughs> Ano ah?
Sige.
Ay, hindi, yain na, yain na.
Sige, ma'am.
Bawal ko sa mga bata ko.
Basta kasi yung sa akin na rin.
Pasapaw rin yung akin eh.
Kuya, angat ka na konti.
Okay na. Ha? Sama baga ako yan.
Ay, kaya na kayo para kayo isama sa video.
Oo na kami.
Paano yan?
Ayaw. <laughs> Dahil sumama. <laughs>
Papabidyo ba tayo?
Ano, magpapa-video pa kayo? Na, okay.
Ito na yun, pagkakat.
Yan na yun.
Ang pag-pag kuya dito rin.
Oh, oh, ma'am, tayo babalik. Ito kami ang isa.
So, eto na ang Hidden Falls. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Lapit na.
Talagang nang nakatago.
Eto na. Thank you, kuya. Eto na. O, di ba?
Nangangatos na yung ano, nangangalos na yung tuhod ko.
Ano ba? Wala ka tubig eh. Hindi, mahina lang.
Oh. Ken Ken! Ayaw niyo umakyat doon?
Okay.
Kita? Kita?
Ba't ang laki ng zoom?
Ano ba yung video? Hanggang doon lang kami makababa dito. Tayo, view, yung paligid, yung mga bato-bato. Importante yung bato-bato eh.
Oo.
Kahit maliit lang ako. Kita pa ako?
Teka lang, ang bilis mo eh. <laughs> Radyo.
Ayan.
Yo, diretso tayo dun pagkadating doon sa baba.
Kita?
Dito sa may merong kainan. Diretso tayo diretso.
Go.
Kala mo babalik din sa kanina? Hindi. Putik-putik dun bro. Ano pa eh, ano naman pa eh. Wala tayo. Halatang ano eh, yung tubig na to galing sa kabayanan ng Cavinti. Kaya basura.
Paano te? Ito na, hirap na yung video dyan, pre.
Hoy, paano namin ito ibababa? Alin pre?
Okay.
Oh, bagong likan.
Mahirap eh.
Kaya ako kumain. Parang ang dulas dito, no?
Kaya nga.
Kaya dito. Binabaha dito ng sobrang lakas.
Ay, why, hindi ko alam.
Itong part na to.
Baka hindi kasi may mga ano siya eh, may mga green pang ano eh, damo-damo. Kung nabahayan, dapat wala yung mga green-green na ano.
Minsan lang siguro pag buwan.
Hmm, baka.
Nakakatakot naman kung nabaha dito.
Ah.
Buti may mga hukayin pa to. Galing.
Kaya nga eh, may mga apak ano.
Sa picture na kayo.
Kung walang hukayin, ang hirap dumaan eh.
Hindi ba tayo liligo dito?
Yan, sa picture tayo riyan.
Talay Falls. Talay. Talay Falls. Talay Falls.
Oo, hindi nga pre. Kaya pag ano, mag, magpaano tayo, balik tayo.
Hawakan ng cellphone, baka maanod na naman. Tingin, tingin kayo tatlo. One, two, three, go. Hindi naman kita dito ah. Pata dito. Hindi naman kita. Ano ba naman yan?
Hindi nakita, masyadong ano.
Go. Go! Lapit, lapit!
Malayo, layo tayo. Layo tayo naman.
Oh, nasa na kayo? Ano ba naman yan? Hindi ko na kayo makita. Oh, dito na nga ako.
Wala, wala na.
<laughs>
Ayan, kita na yan, kita na yan.
Oh, go. Kita na dito. One.
Ano,
One, two, three. One. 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 One, two, three. Okay. Ito tayo.
Hindi na natapos sa one. <laughs> Wala din pa yun.
Kaya nga baga yung mga gusto natin sa buhay, ano, masaya pero ano, <laughs> nakakapagod.
Nakapagod pero masaya.
Pero masaya.
Kasi mo maghapong nakat natutulog sa bahay.
Ganda. Kasi parang yung tubig niya hindi malinaw.
The hikers.
Hello po. Baka kami pa dun.
Pagod na. Pero masaya. Thanks God for another day. For this wonderful creation of you.
Ito, ito. Bukas na kayo ng mga paa nyo.
Pauwi na kami. Wala sa akin nagbibideo. Ano ba yan? Sige. Hmm. Ay, nakakatuwa na ang lakaran ng mga ugat-ugat na ito. Oy, ang tagal nyo.
Yun, pag nasa lawa natin, ikaw yan. Kaya ka ng sarili mo. Yung ginawa. Ngayon.
Malalim yata ngayon.
Nakakanas tayo.
Sa likod na namin, pre.
May laban pre yung ano. Sa, ng ano, sa
Cute. Huh? Hikers na hikers, nakatungkod pa eh. <laughs> Ay, ang makukupad. Kung sino pa yung mga lalaki. Ang alin? Sinong nadapa? May nadapa? May nadapa daw.
Ay, napakabagal naman.
Parang may buhay ano. Kung na ba kaya kami dito? Kaya na nagagano parang kaya lang ng bato no. Kaya lugar ng bato parang nagagawa. Eh pre, oh.
Ayun, meron.
Meron pre, sapa.
Swerte, swerte.
Nandun na ba?
Kapagod.
Ay, ito na yun. Maliklot konti lang pala no.
Pare, may tumbanyo ba? Hindi siyempre.
Ito na.
Ang galing ah.